Hello. Ito po tayo sa office. Punta tayo ng stock ng PC. Pati ng mga popcorn natin na mababango. Kasi ang promo po niyan ngayon ay 2 plus 1, 29. Yan po yung mga mababango natin na popcorn. Yan po yung mga hinahanap ng customer. Kaya kukuha tayo. Stock. Yan. And then, kuha tayo ng dishwashing. Dishwashing natin. Ito. Ang promo po niya ay, ang promo niya dito sa ano ay buy 5 for only 345. So, kukuha tayo ng 5. 5 piraso. Nagaham.
Ano si Ma'am Dolon?
Ako nga ito. Oh, bakit? Nambubwisit na naman siya. Kaya pa tayo ng stock. Yan. Pwede tayo paninda.